Ga gapataod ko solar. Solar sa electric fan. O kay ga, kamahal ka kuryente diri sa amoa. Para makatipid maski electric fan lang solar para maka-save sa kuryente. Oo. Ari. Mao amo mao ni siya ho nga electric fan. Na. Pat kuani be? Kuaning ano be para hindi na magpaandar ka. Kuana noy. Maski mo lang nagamiton mo guro be.
Din?
Are.
Nung ari? Ari oh.
Ako na lang ni oh. Oh, kuan na lang ni. Oh, ari electric fan oh. Pwede be, kuari, kuani be oh. Nag-ano ka? Ay, eh, oo, oo, oo. Para makatipid kay ang kamahal. Hindi man maganda. Basta mahulog.
Makita no?
Oh. O gani oh, na. O mao ni siya solar. Kay grabe maski electric fan. Isa ka gabi, isa ka adlaw ang gamit. Gabi sa sa ano, adlaw. Ka pataod ko. May nagtaod sa babaw. Right guys. Ah, kin kinahanglan hagdanan nga taas kay di, di maabot.
Ano? Ano ang game game sa wala? Dahil nga pa mo.
Pahalog-halog lang to. Ginapahalog-halog man nimo dito to.
Game sa wala?
Oh, ara ho, nagsaka. Gihigtan ang wire.
Ano na pa?
Oh, gimbutong mo para hugot.
Ara na eh. Hindi ko na ko.
Ay, hindi ang higot bala. Butunga pagid para ma hindi mahulag.
Ang ne.
Hindi ang ano ang imong ang ang, ang higot eh, ihugot lang.
Nyo puto ne.
I, i, hindi i-press gid maayo ang imong uh, la ay mo higot na.
Ah. Ano na?
Mas maayo guro to duha na lang na para sigurado.
Salamat.
Tapos ang suga to sino makuha sa suga?
Bangko lang na ano.
Bangko lang ning ari de eh ano.
Uy, ano pa daw, makakuha mo na. Nakakabit lang na.
Danan.
Min ano na toto imo F T L? Ah, na pilas?
Pilas ko kasi binibigyan. Ah, pada
Abi ko dito ka sa babaw na pilas.
Yan, likod niya.
Ah, gaobra ka to?
Oo, oh, magkano yung gamit ko na.
Ah. Pwede ka bugat gali sa iya. Oh, nataod na ang solar sa babaw. Kinahanglan hagdanan kay taas.
Doon na rin, mang.
Ah.
Doon na rin, mang.
Kung wala solar, di kita ka-save ani kurente. Oh. Oh. Magtaod lang suga oh, budlay oh na. Wala wala ko man sige. Oh, anak ko ho, gataod og suga.
Ang ginigilawat mo?
Oh. Ari man oh, makibot malanta. Ay, mahikurat naman ta ani. Kulbaan nanta, delikado mang delikado. Ay guys. Pang-arrange. Magtaod og suga, delikado pa.